Dito ako ngayon dahil excited po ako tong araw na to dahil mag-shopping po kami. Okay?
Yeah.
So, pupunta kami ngayon guys sa Best Buy dahil bibili kami ng scooter dahil yung unang scooter ng Kyla ko ay medyo nagkaroon na ng damage, maingay na daw, nagrereklamo siya dahil nahihiya daw siya. So ngayon, pupunta kami ngayon sa Best Buy dahil meron po kami nakita doon at medyo nag-sale po siya dahil nagkataon na medyo ano na, malapit na ang tawag doon?
Black Friday. Black Friday.
Oh, yan. Malapit na ang Black Friday kaya naisipan namin bumili doon dahil nag-start na po sila mag-sale doon sa Best Buy. Kaya huwag kayong umalis dyan guys at isama ko kayo sa aming pag-shopping. Okay, so tara, let's go!
Let's go! Oh my gosh.
Ayan, excited! Malamig po sa labas kaya need namin mag-jacket.
Yung bini ko nga, ma.
Ayan.
Bini ko. Ay, pala. Gusto ko dun sa trust.
Okay, let's go!
Let's go.
So, on the way na kami ngayon guys sa Best Buy ngayon dahil meron Best Buy po doon sa amin kaso mahal po, iba yung presyo ng ano nila kaysa dito. Siguro depende sa location. Pero subukan namin dito kasi dito sa amin medyo, ay dito sa amin, hindi pala ako taga rito. So dito banda.
Dito sa amin. <laughs>
<laughs> Hindi sa kanila pala, sa kanila, hindi pala sa amin. So dito medyo mura-mura ang price kaya dito po kami nagpunta sa lugar na to, okay? So see you na lang guys pagdating namin doon sa Best Buy at titingin din kami ng mga kung ano yung mga sale nila doon. $5. Ayan, $5.
XS.
Kaya tuwang-tuwa siya dahil $5. Dito na kami guys at titingnan na namin yung scooter kung maganda at kung magustuhan namin.
Ano na?
So ito guys yung aming hinahanap, itong ganitong scooter. Okay? Yan. Tumawag lang kami ng assistant. Assistant kasi hindi namin to kaya. Medyo mabigat. Tsaka malaking box.
10 kilo lang to.
At yan ang kanyang halaga.
Mabigat na.
Yes.
Baka mabigat.
Oh. Is it okay if we open it? But we're gonna buy it, but we just want to see like the height.
Yeah. Yeah, I don't know if you have to assemble anything, but you can definitely open it after you buy it.
Yeah, okay.
Yeah.
Yeah.
Ayun ba? Buksan pa, buksan pa.
Yeah, but we need to pay first, right?
Uh-huh.
Okay. So may problema kami guys kasi mali yung tag price na nakapatong kanina na tiningnan namin. Instead na 399, nung binayaran namin nagiging 541. So, meron kaming problema.
So, bali 499 siya.
O, bali lumabas na 499. So, hindi po namin pa kinuha. Ayan, inalam pa po nila. Tiningnan pa po kasi bakit mali yung tag price. Okay? Kaya nga namin binalikan dito eh kasi nakita namin big difference nga naman yung price kaysa doon sa kabilang store. Okay? So, inaantay pa po namin ang magiging resulta po. Pag mahal, ewan lang kung ano mangyayari.
<laughs>
Baka mag-antay muna ng isang taon ulit.
Isang taon, OA mo naman.
<laughs> Isang taon ka sabi niya, sirain mo muna eh. Sirain muna yung old niya.
Ihulog ko sa stairs. <laughs> Hulog ko sa stairs yung ano.
Yung luma.
Mm.
So, ayun guys, nakapag-decide kami na kuhain na lang yun kasi wala na pala. Yung price pala na yun ay sold out na. Nagkamali lang po. May naglagay lang daw ng tag doon sa ibabaw ng scooter na yun. So, wala kaming choice. So, yun lang guys. Yun, kukuhain na lang po namin yun. Kasi wala na eh. Wala nang choice. Talagang mahal pala talaga siya. Yan. Hiningal po kami doon. Dahil mabigat pala. Cut mo.
Huh? Wala na ano. Stairs here.
Ayan. So, ito po talaga guys. Ito yung kanyang dati. Yan. Yeah!
Nandito.
Yan, ganito yon. So, medyo maliit lang po talaga to. Maliit lang. Kaya papalitan niya ng ano, malaki. Kaya, aray. <laughs> So, okay naman sana to. Kaya lang, medyo pambata daw.
Ganito lang. Ang sino?
Doon nga sa'yo yung ano, yung Tcharam! Segway, 9 volt.
Kala ko may ballpen.
Saan kaya natin ito i-dispose? Ay, please. Tara lang.
Ano rin guys, may LED light rin siya. Ayan. So, sa gabi, hindi siya delikado kasi meron siyang ilaw. Okay. So, ayan na guys, na-assemble na po namin. Ayan. At susubukan na. Subukan namin doon sa labas gamitin, okay?
Sheesh, walang tunog. Di ba walang tunog? Tingnan natin kung gagana.
Ayan, tuwang-tuwa na. Oo nga, walang sounds.
Lakas ng brake.
Malakas ang brake?
Oo. Kaso di ko alam bakit nakatunog.
Oo nga, wala siyang tunog. Sige nga.
Punta ko dyan. Hindi mo lakas ng brake ko.
Wala siya. Oo nga, no?
Try mo.
Wala.
Feel ko lang.
Saan ba dito pag... Ay, ito.
So, marunong ka ba mag-ride ng bike? Ba't ang bagal mo?
So, ayun guys, ayan na. Yan ang kanyang luma, yung kulay pink, at ang kanyang bago, ayun, kulay itim. So, kung makikita nyo ang diferensya, ayan, di ba? Ito talaga pambata lang to.
Maingay. Maingay.
At saka maingay, kaya siya nagre-reklamo. So, yan na yung kanyang isa, medyo malaki. So, kung narinig nyo kanina yung ginamit niya yung malaki, wala akong ka-sound-sounds. At ito, yan, susubukan niya ngayon yung maliit na yan. Tingnan lang natin. Maririnig niyo yung ingay. Okay. Sige, try mo.
Hindi ba?
Ayun. <laughs> Kaya siya nahihiya ng gumamit noon kasi sabi niya nakakahiya daw dito sa hallway.
Hindi.
Maingay daw, nakakaano daw sa mga kapitbahay. Kaya gustong-gusto na niya talagang bumili ng bago. Ang sarap palang gamitin. Talagang maganda pala siya, walang kaingay-ingay, tapos mabilis pang tumakbo. So, ang mangyayari po, ayan, yung maliit na yan, iuwi ko yan sa bahay. At ayan, ako ang gagamit niyan. Yan, paikot-ikotin ko na lang doon sa neighborhood namin. Kasi hindi na niya magagamit. Pero baka pag nandoon siya, pwede rin yun magamit sa park. Ayan, tamang-tama kasi may park doon malapit sa amin. At least, hindi na ako magwo-walking. Kaso hindi naman talaga ako nagwo-walking. Minsan lang. Meron akong bisikleta. Ayan, hindi ko na rin nagagamit dahil walang kasama. Ngayon may ano na. May ano na kami, may gamit. Pag ako magbibisikleta, kasi tamad siya maglakad, so magagamit na niya, bulol ako.
Pwede na, pwede na.
Magagamit na niya yun kapag pupunta kami ng park. So, madali na para sa amin dalawa. Ayan. So, tapos na yung obligasyon ko rito. Ayan, ito. Saan natin ito pala?
So, ayun guys, yun lang po ang masasabi ko. At na-share ko sa inyo itong aking ginagawang video. So, ngayon, ewan ko lang kung anong masasabi nitong isa. So, anong masasabi mo ngayon dyan sa bago mong ano? Satisfied ka na ba dyan?
Mas better.
Oh. So, ano na po, much better nga daw talaga. So, ito na po, parang regalo na namin sa kanya. Birthday na niya, malapit na pala yan. Birthday na niya at Christmas presents na rin. Yan, <laughs> ayan, oh, yun.
Presents.
Christmas present na, meron na siyang ganon. Wala na siyang hihilingin pa. Yan. Meron na.
Umuwi sa Pinas.
Uwi daw siya ng Pinas. Di na siya makauwi ng Pinas. So, yun lang po. At sana po na-enjoy ko po kayo. Dahil itong share po na to, itong video na to, walang kakwenta-kwentang video, pero okay lang. Pero sana po nag-enjoy rin po kayo, okay? So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood nyo at thanks for watching. Mabuhay!